Ah, na ito. Inaki tayo ni Kuya Alvin Talyado. Sumama daw tayo dun sa Barangay Malaya. Ah, ay sige, anakin Kuya Alvin at hindi pa anakin ako nakakapunta ron. May kalayuan pala itong Barangay Malaya na ito pero maganda yung pwesto, talagang presko. Ah, ay mapasok ko na baga. Ay di mamimigay ito si Kuya Alvin ng mga school supply sa mga bata. Ah, tara mga ma'am sir, sama kayo. Alright mga ma'am sir, kumusta po kayong lahat? Aga ng gising ko. Ah, ay binuksan na natin yung ating snack bar para makapagluto na itong si ate. Ay kabubukas pa nga laang ni ate, ay di hindi pa nakakaluto. Dito na ako dumaling kumain sa kapitbahay ko rito. Masarap naman ang pansit bato talaga, paborito. Basta almusalan, pansit bato sigurado. Naron, tatlong higop lang ay said agad. Oh, shoutout dito sa aking kumpare kay Secretary Jobert Mesa. Sabay kuha ako ng malunggay at vitamins nga nitong ni baby. Tsaka bili na rin ng almusal. Ah, mabuti na lang at mga gising na. Eto namang si Kuya Caleb ay magang maga ay cellphone agad ang hasi. Aba, ano yun? Ah, ay tapos na ang obligasyon sabay gayak at mapunta nga kami dun sa Barangay Malaya. Oh, yapos na dito sa aking pamilya. Mahal na mahal ko kayo ha. Pampaswerte yaan. Ah, maya-maya lang ay nandito na ako sa bahay ni Kuya Alvin. Ay anak ng tawid bakod laang yan. Ah, shoutout dito sa magandang bata na ito. Tamang waitings muna sa Gedli at si Kuya Alvin daw ay may inaasikaso laang saglit. Maya-maya laang, hindi pa naglimang minuto. Ah, ay malarga na daw. Nakasakay naman sa Land Cruiser. Ay antak pala dito. Sus na lamig yan. Ah, naron, kasama ko ngayong araw si Kuya Alvin Talyado. Aba, ba, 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 ba. Maganda na talaga ang mga nangyayari. Sabay biyahe, ah, ay may kalayuan talaga yung. Kita mo si Kagawad Patrick, oh, gulay na sa biyahe. Ah, shoutout dito kay Kagawad ng Barangay Pag-asa. Aba, ay talagang may kalayuan pala talaga yung Barangay Malaya. Gulpi pang kurbada ay talagang hilo-hilo. Pwera lungad lang anakin at oh, kakahiya tayo niyan. Pag nagkalungad tayo, hindi ako nakabiling bonamin. Ah, nandito na tayo sa Bagong Silang. Ay sa unahan pa pala yung Barangay Malaya na yun. Bara twenty minutos na lang naman daw. Kaya lang ay talagang malapit ng sumulwak. Ah, ay na, ito na. Kumaliwa na kami dito sa may Barangay Malibago. Maganda naman na pala ang kalsada dito. Sigurado ako si Gob Egay Talyado pa ang nagpagawa nito. Aba, ay may ilog din pala dito. Sinlawak din ng ilog sa Oval City. Ah, naron, may mga naglalaba at nagpipiknik din. Maganda ang daan dito papunta sa Barangay Malaya. Napaka-presko. Gaganda pa ng mga shote. Kikikiw! Yo, nakarating din kami dito sa Barangay Malaya Elementary School. Ah, ay maraming salamat po Lord at safe ang aming biyahe. Oh, medyo maliit pa yung eskwelahan dito pero maganda ang pwesto. Presko din, mahangin. Ah, naroon na. Sinalubong na agad kami ng mga tao dito. Napakababait. Ah, shoutout dito kay ate. Nanonood daw siya ng mga vlog natin. Nakakaabot pala dito sa Barangay Malaya. Ah, ay salamat sa inyo ate sa pagsuporta. Oh, dito pala nagtuturo itong nanay ng kumpare ko na si Paring Lopert. Grabe din talaga ang sakripisyo ng mga teacher, ano? Aba, ba, ba, ba. May talaot. Oh, si Madam Carol, dito rin pala ito nagtuturo. Dami pa ng teacher na Tagalabo dito. Ay hala, sige. Ipamahat na ang Sumakto pa daw ang brown out. Ay anak ng kura talaga yan. Oh, nakatulog na si baby pagka-kurukyot. Oh, naroon na yung mga ipapamahat na bag. May mga laman na pong school supply yan sa loob. Oo naman, yes. Kompleto po yan. Oh, naroon din si Kapitan Jonathan Proto. May dala ding electric fan para sa mga estudyante. Oh, naroon na. Winelcome na kami ng isa sa mga teacher dito. Maraming salamat po. Kwerekwentuhan lang saglit. Mamaya, ipinamahat na rin agad yung mga bag. Oh, sige na nakin mga anak ko. Pumila na kayo dyan. Ah, ay talagang solid naman itong si Kuya Alvin. Akalain mo yun ano, bumiyahe pa kami ng malayo para ipamigay ng personal yung mga school supply dito sa mga bata. Ah, ay sa Lunes na nakin ay mapasok na laang kayo niyan. Wala na kayong kailangan pang intindihin. Oh, kahit anong grade pa yan, lalaki man o babae, meron kayong bag dyan kay Kuya Alvin. Oh, ay siya, sige. Ako na ang magpapasalamat para sa inyo mga anak ko. Maraming maraming salamat sa iyo, Kuya Alvin. Hinding hindi mo nakakalimutan ang mga kababayan mo. Oh, nandito rin si Kapitan Rex Albos. Namigay din ng tumbler. Ay maraming salamat sa iyo, Kapitan. Handa nakin ka, pahingi ako ng isa at bibigyan ko naman itong si baby at oh, tulog pa rin no, hanggang ngayon. Ah, ay arena. Oh, pero picture na lang tayo para may remembrance. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-aral anakin kayong maigi at nanganing ang buhay ay bumuti. Oh, shoutout dito sa dalawang nanay na nasa likod ko. Ipapalaw daw nila tayo. Oh, pero picture naman dito sa mga teacher. Aba, ay maraming salamat po sa lahat ng teacher sa buong mundo. Maraming salamat po sa sakripisyo. Lalo na po doon sa mga naging teacher ko. Ay pasensya na po kayo kung napasakit ko ang ulo ninyo minsan. Ah, ay tay kalaang at oh, may tinapay na. Kaya laang ay ang katumpar ay gin. Aba, ano yun? Maya maya ay soft drinks pala. Maigi na lang anakin at baka magkasulwak talaga sa biyahe. Kaunti lang ang kinain ko at baka magkabahog ng pato ay mahirap na. Maya maya lang ay nag-iwan na si Kuya Alvin ng mga kailangan pa dun sa school. Tapos bumatsi na rin kami. Biyahe na naman. Mabuti na lang at nakaka-relax yung daan dito sa Barangay Malaya. Ay napakaganda. Sobrang dami ng puno. Habang umiidad talaga ako, parang gusto kong tumira sa mga ganitong lugar. Yung maraming puno kasi na-appreciate ko na yung nature eh, di ba? Ay anak ng kala mo naman ay sa Maynila na nagpunta. Ano yun? Oh, tingnan mo naman yung daan. Ay talaga nakakatakot yata dito kapag gabi. Ah, ay wag ko lang makakasalubong dito si Kapitan Rex Albos ng gabi. At ay, siguradong magkakainuman kami. Ay anak ng... Ah, pababa na naman kami dito sa may ilog. Ay napakaganda talaga ng ilog dito. Parang sa Oval City lang. Kaya malalim yung ilog dito. Handa. Sige daw, pakicomment daw kung malalim. Maliit lang yung tulay oh, hindi kasya ang dalawa oh. Naron may mga batang naliligo. Ay sa palagay ko ay mababaw laang. Ay, biyahe na naman. Mas madali pala pagpabalik, ano? Kita mo na yan at Oval City na kaagad. Aba, ano yun? Ay, kasarap makita ang aking hometown. Oh, naroon na yung gabi si snack bar. Parang ubos na ang paninda. Maya-maya lang ay nakarating na rin kami dito sa bahay ni Kuya Alvin. Salamat sa iyo, Kuya Alvin. Solid ka talaga. Ay, tanghali na. Ah, ay kumarain na daw muna kami ng tanghalian. Ayan. Nakalibre na naman ng tanghalian si Gabriel. Oh, ay ano pa naman mga ma'am sir. Kumain na po tayo. Maraming maraming salamat po Lord sa lahat ng blessing at pag-iingat mo sa akin mga mahal sa buhay. Pagkakain paalam, sabay punta dun sa snack bar. Ay, mauubos na ang paninda. Handa kung malakas ang bintahan ngayon.
Ano yun? Tagumpay din.
Ah,
Shoutout dito kay ate. Viewers din natin ito. Kumain din dito. Maraming salamat sa iyo, ate.
sabay
Sabay uwi sa bahay at halik-halik kay master. Sabay tingin doon sa bilyaran kung may mga naglalaro ay panalo. Sabay bihis, tapos paalam. Rekta na agad doon sa barberia at maraming mapagupit. Aba, ay magpapasok ka na baga. Kita mo na yan. Magsusurulwa ka na dito sa aking pwesto. O, na ito pa si paring Justin.
to.
O, nandito rin si Boy Loco. Ay, maraming salamat sa tip, paring Justin.
Solid.
Solid na solid. Mamaya na bakante. Pumunta na kami doon sa snack bar. May mga kumakain pa rin. Maraming salamat sa inyo, mga padi.
Oh.
O, na ito pa si Master J. Yan yung nagturo sa akin maggupit. Aba, dumayo pa rito sa kainan ko. Talagang maraming maraming salamat sa inyo mag-asawa. Sabay balik na naman sa barberia. Ay, maraming salamat sa tip mo, paring C J Hasela. O, nandito rin si paring Sinky Bundak. Nagtip din. Maraming salamat sa iyo, padi. Mga solid talaga ang customer ko dito. Walang sawang pasasalamat po sa inyo sa lahat ng customer ng aking Gabs Barbershop. Nakamura ka na, may mura ka pa. Sobrang susolid naman talaga. Sana yumaman na ako at ililibre ko kayo lahat ng gupit. Ah, sige daw, pahingi daw ng numero at mataya ako sa loto. Ah, na ito, gabi na. Last customer ko, guwapings na bata. Ah, ay sarado na tayo. Saraduhan na rin natin yung kabilang tindahan. Oh, ay paano mga ma'am sir, hanggang dito na lang po muna. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay palagi kong nasasayang yung mga oras ninyo.